Hello mga Damadorians, magandang araw sa inyong lahat, lalo na dun sa mga followers ng panaginip at kahulugan. Andito na naman po tayo para muling magbigay ng mga interpretasyon ng inyong panaginip. Okay. Nanaginip ka na ba ng tae? Yes. Isa yan sa mga very common na mga napapanaginipan natin, yung dumi. No? Pwedeng dumi ng tao o pwedeng dumi ng hayop. Pareho lang ang kahulugan. Dumi ng tao kay dumi ng hayop, iisa lang ang kahulugan. Ayun, ganito. Kailan ba yung panaginip na dumi na ang kahulugan ay magkakapera ka? Ayun. Kasi merong managinip ka ng dumi, pero ang kahulugan pala, ikaw ang maglalabas ng pera. Ha? Ikaw ang magbibitaw ng pera. Meron ding managinip ng dumi na sa'yo papasok yung biyaya. Yung ganon. Okay. Ano-ano ba ang pag-uusapan natin na may kinalaman sa dumi? Okay, ito ah. Number 1, nakakita ka ng dumi. Ayan. Number 2, nakakita ka ng bowl. Bowl o yung inidoro. Number 3, nakakita ka ng merong dumudumi. Yan. Number 4, ikaw mismo ang dumumi. O, yan. Yan ang mga pag-uusapan natin ngayon. Okay. Ngayon, unahin natin yung nakakita ka ng tae. Ha? Dalawang klase yun. Yung managinip ng nakakita ng dumi na nakakalat, kahit saan, kahit sa kalsada, kahit sa loob ng bahay. Dalawang klase yan. Nakakita ka ng dumi, nahawakan mo. Yung isa naman, nakakita ka ng dumi, pero hindi mo nahawakan. Dito muna tayo sa nakakita ka ng dumi, pero hindi mo nahawakan. Okay. Gaya ng nabanggit ko kanina, kapag ka nanaginip ng dumi, ito ay may kinalaman sa biyaya. At ang biyaya, iba-ibang anyo. Pwedeng ito ay sa anyo ng pagkain, pwede rin ito ay sa anyo ng mga mamahaling kagamitan, pwede rin pera. Yan ang ipinapahiwatig kapag ikaw ay nanaginip ng dumi. Okay. Ngayon ganito. Kapag sa panaginip mo, nakakita ka ng nakakalat na mga dumi, no? Pero yung mga dumi na yon, hindi mo alam kung kanino galing. Basta nakita mo lang nakakalat na yan kung saan saan. Maring sa kalsada, maring sa loob ng bahay, okay lang, pwede yun. No? Nakita mong nakakalat pero hindi mo nahawakan o hindi man lang dumikit sa balat mo. Yan. Ang ibig sabihin niyan, Maaari kang makakita ng taong nagbibilang ng pera, pero hindi ka naman nakinabang, hindi naman sa'yo. Ha? For example, pumunta ka ng isang department store, tapos napalapit ka doon sa cashier, napalapit ka doon sa cashier, nakita mo nagbibilang ng maraming pera. O yun, pwedeng maging halimbawa yun kasi nakita mo lang pero hindi naman naging iyo. O kaya ito pang isang halimbawa, mag-isip pa tayo ng iba pang halimbawa. Ganito. Halimbawa, kunyari yung nagpapataya ka ng ending. Alam niyo ba yung pa-ending? Ito ay isang uri ng number games na ang pinagbabasihan ay yung score ng basketball. Kunyari nagpapataya ka ng o nagpapa-ending ka. Yung mga taya ng mga kliyente mo, hindi yun sa'yo, hindi mo pera yun. Dahil once na merong nanalo sa kanila, ibibigay mo sa kanila yun. Ang matitira lang sa'yo, konti lang, yung konting tubo lang. O yun. Okay. Yun, pwede maging isang halimbawa yun na may dumaan sa kamay mo ng malaking pera, pero hindi naman sa'yo. Hindi mo naman na naging napakinabangan lahat yun. Okay, pwedeng maging example yun. O kaya ganito, napadaan ka sa isang sugalan, nakita mo may isang nanalo, nagbibilang siya ng pera. Wow, dami niyang binibilang. Yun, pwede rin maging example yun. Nakakita ka ng maraming pera pero hindi naman sa'yo. Maaari ka ring magkapera sa ganong klaseng panaginip, pero napaka-minimal lang. Yung bang parang hindi mo maituturing na talagang biyaya ito, no? So, eto, magbigay pa tayo ng isa pang halimbawa kapag yung mga ganong klaseng panaginip. Halimbawa, sa loob ng bahay, may nakita kang bag o pitaka. Pagtingin mo may lamang pera. Iyang kaso hindi naman pala sa'yo yun. Maring sa ate mo yun o sa kuya mo, sa tatay mo, sa nanay mo. Yung ganon. Yun ang isang mga ilang example na kapag ikaw ay nanaginip ng dumi na nakakalat lang dyan pero hindi mo naman nahawakan. Yon. So, sa madaling sabi, yung managinip na may mga nakakalat na dumi pero hindi ka naman nadikitan o hindi mo naman nahawakan, ibig sabihin nun, maaari kang makakita ng mga pera pero hindi sa'yo. Or maaari kang magkapera pero hindi mo maituturing na biyaya talaga. Okay. Sumunod, dito naman tayo sa nakakita ka ng dumi, nakakalat, pero nahawakan mo naman. Yon, kahit sabihin diring-diri ka. Yan. Ang kahulugan niyan ganito. Yan ay may kinalaman pa rin sa biyaya, siyempre. Sabihin natin, pwedeng yung kabaliktaran nung kanina. No? Meron kang kakilala, kaibigan o kaanak na galante, nag-blow out. Kasama ka. Siyempre, naki-join ka at enjoy na enjoy ka. Sabi natin na talagang lasap na lasap mo yung pinamigay niyang mga biyaya. Yon, ganon. O kaya, yung isa pa, yung nabanggit din kanina, na kunyari, merong isa kang kaanak, kaibigan o kakilala na nagsagawa ng kasiyahan, tapos nagpa-raffle siya. Yun, kasama ka sa makakatanggap ng biyaya. Sabi natin, mananalo ka nun. Yan. At yung isa pa, halimbawa, may dumating sa yung magandang offer, magandang opportunity, isang magandang trabaho, tinanggap mo. Yun, maituturing din yun na may biyayang pumasok sa'yo. Yan. Bukod pa dyan, marami pang mga pwedeng maging pakahulugan. Maganda yung pagnahawakan. No? Pwedeng sabihin na nanalo ka. O kung nagsugal ka, mananalo ka. Pwedeng ganon. Kasi hindi mo nakita kung sino yung dumumi. Kasi pag hindi mo nakita yung sino yung dumumi, nakakalat lang na dumi, ibig sabihin unknown. Pwedeng halimbawa, naglaro ka ng isang uri ng laro na may mga papremyo. Pwedeng mula sa sugal. Pwedeng halimbawa, naglaro ka ng isang lottery. Yun, tapos nanalo ka, sinuwerte ka. Yung gano'n, pwedeng nagmula sa paraffle. Yun. Yun ang isa sa mga kahulugan kapag ka nakahawak ka ng dumi na hindi mo alam kung kanino galing. Basta nakakalat lang, nakita mo nakakalat lang. Yes. Sumunod, dito naman tayo sa inidoro. Okay. Ano ba ang kaugnayan nitong inidoro sa topic natin ngayon? Ganito. Kasi kapag tayo dumudumi, hahanap tayo ng CR, di ba? Para doon tayo dudumi sa inidoro. Kaya yung inidoro sa panaginip, may kaugnayan din sa dumi. Kaya ganito. Ang inidoro ay pumapahiwatig ito sa pupuntahan o pagdadalhan ng pera o pagdadala ng biyaya. Halimbawa, yung mall. Di ba? Pupunta tayo ng mall, mamimili, no? O ibig sabihin, yun yung pagdadala ng pera. Kaya yung inidoro, pwedeng mall, pwedeng department store, pwedeng tindahan, pwedeng bangko, kasi doon yung dadalhin yung pera eh. O pwede rin yung inodoro maging pahiwatig ng lagayan ng pera. Halimbawa, yung bag, wallet, o taguan ng pera katulad ng drawer. Yun ang pwedeng ipahiwatig ng inidoro. Depende sa takbo ng panaginip mo. Okay, ganito. Halimbawa, unahin natin yung pagpasok mo ng CR. Ha? Nakita mo yung inidoro. Walang laman. Malinis. Ibig sabihin nun, walang-wala ka ngayon. Wala kang kapera-pera, may kakailanganin kang gustong bilhin o may babayaran ka, pero tinignan mo yung lagayan mo, wala. Kahit sa bangko, wala. Bag, wallet, wala. Yun ang ibig sabihin kapag nanaginip ka ng inidoro na malinis, walang laman.
Okay. Sumunod, paano kung nung pagpasok mo ng CR, nakita mo yung inidoro, punong-puno ng dumi, ang dami nakakalat? Ibig sabihin yan, pwedeng tiningnan mo yung wallet mo, may laman pang pera. O kaya tiningnan mo yung bag mo, may lamang pera, meron ka pang naipon. O kaya tiningnan mo yung account mo, may mga laman ka pa, may mga pondo ka pa. Nga na ngayon ay nag-iisip ka na kung anong paggagamitan mo ng perang yan. So yun ang ibig sabihin nun. Eh, paano naman kung halimbawa yung dumi na nakita mo sa inidoro, eh nahawakan mo? Yan. Maganda na naman ang kahulugan yan, basta mahahawakan mo. Ibig sabihin yan, may dumating sa iyong biyaya. Na ngayon, nag-iisip ka na kung ano ang paggagamitan mo ng biyayang natanggap mo. Okay. Ngayon naman, dito naman tayo ngayon sa nakakita ka ng ibang tao na dumudumi. Pero hindi mo nahawakan, ha? Okay, ganito. Ibig sabihin nito, may ibang tao na naglalabas ng pera o naglalabas ng biyaya. Halimbawa, pwedeng isipin na meron kang kakilala, kaibigan o kaanak na nagwawaldas na. O kaya sabihin natin, nagbabayad na siya ng mga utang niya sa mga ibang napag-utangan niya. Pero bakit ikaw wala? Yon. O kaya pwede rin isipin na, halimbawa sa trabaho, yung mga kasama mo na-promote na, bakit ikaw hindi pa? Yon. Pwede yon. O kaya pwede rin ganito. Yung mga ibang kasama mo na, yung boss mo na nag-release na ng bonus sa mga kasamahan mo. Pero bakit ikaw wala pa? Yun ang isang example. Nang ibig sabihin nun, mayroong ibang tao na nalaman mo na naglabas ng biyaya. Pero hindi ka involved. Yun. Eh ngayon, paano naman kung ang napanaginipan mo, eh nahawakan mo yung dumi? Nakita mong may dumuduming iba, tapos nahawakan mo. O di, kabaliktaran nung sinabi ko kanina. Na ibig sabihin, merong nagwawaldas o merong naglabas ng pera, pero nakinabang ka. Yun ang ibig sabihin nun. O halimbawa, meron kang kaanak o kakilala o kaibigan na nagbabayad ng mga utang. Pati ikaw, kasama ka, binayaran ka niya. O kaya sa trabaho, yung mga kasama mo na-promote, pati ikaw kasama ka ding na-promote. O kaya sabihin natin na yung boss mo namigay na ng bonus, kasama ka sa nabigyan ng bonus. Yun ang ibig sabihin nun. Kaya laging maganda kapag nahawakan mo yung dumi. Okay, sumunod.
Paano kung ikaw naman mismo ang dumumi? Ah, dalawang klase naman yan. Ha? Yung isa, dumumi ka pero binuhusan mo yung inidoro. Yung isa naman, dumumi ka pero hindi mo naman binuhusan. Unahin muna natin yung hindi binuhusan. Okay. Yung dumumi ka na hindi binuhusan, ang ibig sabihin nito ay ikaw ay maglalabas ng pera kasi ikaw yung dumumi. Yung dumi galing sa katawan mo, inilabas mo. Ibig sabihin, maglalabas ka ng pera. Pwedeng ang pakahulugan nito ay naglabas ka ng pera para i-deposito mo sa isang bangko. Yung gano'n. Kasi hindi mo naman binuhusan eh. Nilabas ka ng pera o deposito mo sa isang bangko. O pwede rin sa usapang negosyo. Naglabas ka ng pera dahil i-invest mo. Ipamumuhunan mo. Yun, gano'n. Paano kung yung pagdumi mo, hindi mo binuhusan pero nahawakan mo? Maganda yun. Laging maganda pag nahawakan. Ibig sabihin, naglabas ka ng pera, nag-invest ka, sabihin natin ginamit mo sa negosyo, lumago, tumubo ka. Yun ang maganda kapag ka nahawakan. Okay. Sumunod, paano kung halimbawa dumumi ka, pero pagkatapos binuhusan mo, nilinis mo? Okay. Siyempre kapag ang dumi, binuhusan mo, nilinis mo, wala nang pag-asang mahawakan mo pa yun. Di ba? Hindi na babalik sa iyo yun. So ibig sabihin, naglabas ka ng pera o naglabas ka ng biyaya, pero hindi na, wala ka ng asa na babalik pa sa iyo yun. Pwedeng nagbayad ka ng mga bills, pwedeng namili ka, no? Pumunta ka ng mall o kung saan tindahan, or pwedeng namigay ka o nag-blow out ka o nag-ano ka ng kasiyahan na nagpa-party ka, nagpakain ka. Yun, ganon. Yun ang ibig sabihin ng kapag ikaw ang dumumi tapos binuhusan mo. Ibig sabihin, naglabas ka ng pera pero wala nang kapalit na mababalik pa sa'yo. Yun ang ibig sabihin nun. Okay, hanggang dito na lang po muna tayo. Ngayon, kung meron ka pang panaginip na may kaugnayan sa tae na hindi ko nabanggit sa video ito, comment na lang po sa ibaba. Sasagutin natin yan. Maraming salamat.